Isang araw masaya nga pala ako. Espesyal kasi itong araw na to para kay Mama. Ngayon kasi yung kaarawan niya. Happy birthday! Dahil dyan maaga pa lang namalengke na ako. Tatlong kilong manok nga pala ang binili ko para pamprito. Dalawang tasty boy lang sapat na to. Kung gusto nyo matuto magluto ng masarap na fried chicken, pwes manood kayo. Maglagay lang kayo ng konting tubig tapos lamasin nyo. After nun, pigaan nyo ng kalamansi. Tapos lagyan nyo ng konting paminta. Tapos guys, imegos-megos nyo na ulit. Binalutan ko na rin pala to ng stretch film. Nilagay ko muna siya sa ref mga two to three hours. Magtatanghalian na kaya nagluto muna ako ng ginataang tilapia. Itsura pa lang mukha ng masarap. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo. Nagprito na rin pala ako ng tuyo. Syempre may all-time favorite. Kaya naman mapapadami na naman ang kain ko. Sa tanghali na nga lang pala ako kumakain ng kanin. After ko kumain, naligo na rin ako at nagbihis. So paano guys? Tara! Bibili kasi kami ng pansit at pizza para sa birthday ni Mama. Walang iba, dito lang pala yan sa may Santa Rosa. Napakasarap kasi ng pansit nila dito. Maximum bilao na nga pala yung binili ko. Good for sixteen to seventeen person na nga pala to. Bibili na rin pala kami ng pizza. Kailangan nga pala may card ka dito para madoble yung bibilin mo. Grabe guys, napakabango. Bibilihan daw pala ako ng sapatos ni Aling Regina. Nakuha niya na daw kasi yung thirteen month niya. Char! Dapat guys maging machonurin kayo gaya ko. Nandito na nga pala kami sa Hampas Lupa. Nagagandahan talaga ako sa sapatos na to. Ito kasi yung sapatos ni Genesis Antetokounmpo. Guys, sa tingin nyo, bagay ba? Maganda rin tong Kobe. Kaso lang hindi ko type ang kulay dilaw. Pag dito nga pala kayo bumili, may libreng sombrero. Ito kasi yung kasama sa freebies. Dinikit na rin pala ni Kuya yung sticker ko dito. O di ba may bagong sapatos na naman si Boy Machonurin. Kaya naman maraming maraming salamat sa pinakamamahal ko si Aling Regina. Maraming salamat din pala kay Kuya. Pag uwi namin, nandito na pala si Kuya Michael. Kasama niya pala si Kian. Nandito rin si Jacob at si Papa. After nun guys, sinalang ko na rin pala tong manok. Napakadali lang palang lutuin ito. Pag na golden brown na siya, pwede nyo na siyang hanguin. O di ba guys, my own recipe. Ano pang hinahantay nyo? I-try nyo na to. Una ko nga pala tong pinatikim kay Aling Regina. Dahil asawa ko siya, syempre masarap yan. Char! Lumabas nga pala ako saglit para magpahangin. Kaso paglabas ko, nandito pala yung mga tropa ko. Kaya naman big big shoutout sa inyo. Dumating na daw kasi yung uniform namin. Grabe guys, ang ganda. Maraming salamat nga pala kay Kuya Ariel. Siya kasi yung nag-aasikaso ng lahat. At syempre kailangan ko tong i-testing. Baka kasi mamaya hindi kasya sa akin to. Boy Machonurin na rin pala yung pinalagay ko. Ito nga pala yung handa ni Mama. May pansit at manok at dalawang pizza. At syempre hindi mawawala ang cake. Kita naman kay Mama na masaya siya. Kailangan na rin pala namin kumanta. Sabay-sabay nga pala natin batiin si Mama.
Happy birthday to you!
Happy birthday, Ma!
Blow, blow na ma, blow!
Happy birthday!
Agad na nga pala ako nagbihis. Ngayon kasi yung araw ng liga. So paano guys? Tara! Sa tingin nyo guys, bagay ba sa akin yung sapatos? Maraming salamat nga pala kay Aling Regina. Nandito na rin pala yung mga teammates ko. Ngayon nga lang pala kami nagkita-kita. Kaya naman sana manalo tayo.
Bago maglaro, nag-stretching muna nga pala ako para hindi mabigla ang ating mga kasukasuan. Ngayon din pala ang opening. Big big shoutout nga pala sa mga nagpalaro. Pag naglalaro tayo, dapat sports game lang. Hindi kasi maganda yung may sakitan para dumami din ang kaibigan. Sa una nga guys, nakakapanibago. After two years kasi ngayon lang uli ako nakalaro ng liga. Sana lang hindi bumalik ang injury ko. Sana din manalo kami. Unang puntos nga para sa team namin. Boy Machonurin, pass to my teammate. Syempre guys, pasok yan. Boy Machonurin, may tanga ng bola. Wow, napakagaling mag-dribble. Syempre pagkakataon ko na itong tumira. Boy Machonurin, four three, pasok! O di ba guys, parang walang kapansanan. Buti na lang din magagaling yung mga kasama ko. Sa tingin ko talaga mananalo kami dito. Yung mga ibang ka-teammate nga pala namin hindi naglaro. May mga pasok kasi sila sa trabaho. Kuya Ariel nagbababa ng bola, pinasa kay Boy Machonurin. Boy Machonurin, stop and pump, tinira, pasok. Kaya lang guys, dito na rin kami inalat. Pipito lang kasi kami naglaro. Sobra nga pala akong napagod. Kasi guys, ultimo yung mukha ko pinupulikat. Kaya naman guys, kinalabasan panalo. Panalo ang kalaban. Kaya naman guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!